Ang mga bampira ay bahagi ng mitolohiyang lumaganap sa maraming kultura sa buong mundo. Ang konsepto ng mga bampira ay matagal nang umiiral, na may mga kwentong nagmula pa sa sinaunang panahon, kabilang ang mga sinaunang sibilisasyon sa Mesopotamia at Gresya. Sa kasalukuyan, ang modernong konsepto ng mga bampira ay unang lumitaw sa silangang Europa noong gitnang panahon, kung saan ang takot sa kamatayan at mga paniniwalang makasalanan ay nagdulot ng pag-usbong ng mga kwentong tungkol sa mga bampira. Ang mga kwentong ito ay kumalat sa Europa at humantong sa mass hysteria at mga paglalakbay upang hanapin at patayin ang mga bampira noong ika-negatibo labimpito at ika-negatibo labingwalong siglo. Sa kasalukuyan, patuloy na ginagamit ang mga bampira bilang isang pamosong elemento sa panitikan, pelikula, at pop na kultura, naglalarawan ng mga konsepto tulad ng pagnanasa, kawalang kamatayan, at kalikuan ng tao. Please like, comment, share, and subscribe.